Nagatungan pa ang matagal ng iringan sa pagitan ng magkapatid na Jinggoy at J V Ejercito Estrada. Ito'y makaraang sabihin ni Senator Jinggoy Estrada na walang pahintulot ng minority sa Senado ang gagawing counter SONA ng kanyang half-brother na, sa, na senador, senador din. Sa kanyang bail hearing sa Sandiganbayan, nilinaw ni Jinggoy na walang alam at hindi nagko-contribute ang mga miyembro ng minority sa contents o nilalaman ng speech ni J V sa gagawin nitong counter SONA sa susunod na linggo. Kasong uh, monopolyo lamang sa supply ng bigas at hindi smuggling ang ihaharap laban kay David Bangayan, alias David Tan. Ayon sa N B I, ito ay matapos mapatunayan na ginamit ng akusado ang kooperatiba ng mga magsasaka upang makakuha ng permiso sa pag-angkat ng bigas. Ipinaliwanag ng source na pinagsasamantalahan o pinagsamantalahan ni Bangayan ng tax-free importation privileges na nakapaloob sa mga tinutukoy na kooperatiba para makapag-import sa presyo ng uh, subsidized ng gobyerno.